Yo mga kabrad, ah, tayo maaga ngayon. Maaga tayong dadayo dito sa Manggahan. Meron tayong sasakyang sasadyain. Ah, hindi ko alam kung matagal nang hindi na-start ito o matagal nang hindi pinapaandar. Ayaw daw mag-start eh. Hindi ko alam kung anong sasakyan. Pero yung magpapagawa, ayun, sinusundan natin. Malamig pala rito sa ano to, ah, Manggahan yata ito. Manggahan na nga ito, may mangga nang naka-sign eh. Oh. Ang tuloy ni Kuya, oh. Yung sinusundan natin. Tayo ay takbong pogi lamang. Ayun, ang layo niya na, oh. Bibilisan ba natin? General Trias pala ito ang ating pupuntahan. Okay, nandito na tayo. Pumasok tayo sa subdivision. Yan, Clubhouse. Ay, uh, nandito na tayo sa ating gagawin. Ano bang gagawin natin ba? Ilang buwan na itong nakatambay?
Ano, one month.
Ah, one month na nakatambay. Hindi na papaandar.
Akala ko battery lang po. Binilihan ko ng bago. Oh. Doon tayo sa kabila.
Nandun ang bat nandun ang battery.
Aba. Tinapos na.
Ba?
Malakas ang battery.
Bago po. Bago pa.
Bago pero one month nang hindi na magagamit.
Ay, ano lang po. Uh, itong battery, parang one week pa lang po yan. Yung binili ko.
Oh, one week. Ang English ba ng one week, isang linggo?
Isang linggo.
English ng one week, isang linggo.
<laughs>
Try ko lang, ha? Malakas. Okay, ikasa natin. Negative. Oh. Akala ko'y nakabukas ang aircon. Wala kabilang sasakyan.
Hindi, wala po akong
Ako hindi mo mapapabili ganitong sasakyan, boss. Una-una, wala ako ibibili.
Hindi na rin po kayo magtanghalian.
Bakit?
<laughs> Ay,
Pelikulang ano, boss, napanood mo na ba yan? <laughs> Ah, hindi gasolina pala to.
ano po?
Anak ng teteng, akala ko'y... Oh, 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 oh.
Ng Caloocan.
Tapos, pagbalik, hindi na.
Pagbalik, mga nung i-start ko, kasi ayaw na akong start.
Hindi na. Okay, nakakasa naman. Uh, so, sige, pakitry nyo. Papakinggan natin kung anong tunog. Baka umandar naman yan ngayon.
Natakot kay Kuya Raul.
Oh.
Hmm.
Ganyan lang.
Ganyan lang.
Hop. Akala ko eh. Mm-hmm. Taas natin. Ang akala ko, nalagutok lang.
Nung una, nag, ano siya, gumagano.
At taas natin. Pambihira, parang mechanic trouble tong iyong... Ay. Taas natin tong... Oh, sir, sir.
Ayaw start eh.
Meron. Mm-hmm. May gasolina ba ito, bossing?
Meron po.
Chuchuk natin. Check muna natin kung napasok ang...
Gas.
Napasok ang ano. Napasok ang kuryente rito sa spark plug. Ay.
Natin ay. Mechanic trouble ito eh. Hindi, hindi sa atin. Hindi, hindi electrical. Oh, malakas. Napitik naman ang kuryente. Ibig sabihin, dito sa gasolina. Nasaan na? Boss, tig-isa tayo. Diyan ka sa kabila. Para makita natin.
Ano po? Ah...
Oh, dyan. Ano na? Tapos lang sa hangin eh.
Uh,
Yun, pinutan ko lang saglit, under eh.
Galing ni Kuya Raul.
Okay. Naglulunod. Bara, nagbara lang yata ang daluyan ng dugo nito.
Mm.
Nana lang pala. Yun, naglunod. Painit-initin muna natin. Anak ng... Eh?
Karburador.
Nagluloko karburador mo.
Carburetor po.
Ah. Uh, wala palang diferensya. <laughs>
Pero nung una po kasi sa ano, ay, baka sa battery lang po siguro sa tingin ko. Pero nandiyan po yung lumang battery.
Nalobot lang yun sa hindi pag ano. Oh.
Pa paandar.
Ah, check ko nga ito kung may supply sa minor. Ah, okay. Meron naman. Dito lang pala sa karburador.
Carburetor lang po.
Ah.
Malinis na pala.
Oh, singing revolution patay eh.
Maulang panahon.
Palinis ko yung karburador ko para dire-diretso ang ano. Kaya lang baka mabagsak ka naman. May ba susundo ka naman mekaniko rito?
Ay, wala po ano. Gaano pa po anong tawag po kung papaisugod ko para malaman.
Ang dar pati yung tutukan eh may mahirap yun. Hindi natin dityo. Yan! Ayan, napaandar natin. Ang problema ay mechanic trouble ito. Uh, ang karburador ay nagluloko.
Okay.
Sa tuwing gagasa natin na mamatay ang makina, uh, gusto yung nakachok lagi. Uh, bahala ng mekaniko rito. Okay, hanggang dito na lang muna. Uwi na kami. Naulan. Okay, shoutout muna tayo mga kabrad. Uh, shoutout kay Elpidio Guerrero from Madrid, Spain. Uh, shoutout po sa iyo, sir. Uh, shoutout din kay Ernesto Marquez. Shoutout kay Arnel Ganga Gangawan. Uh, shoutout po. Kay Rolando Zuniga from Cabanatuan City. Shoutout po. Kay James Manliguez from Molino Dos, Bacoor. Uh, shoutout po.
Uh, kay Franz Ayalin from Bago City, Negros Occidental, shout out po. Kay Juanito de la Cruz from Rizaluna, Alicia Isabela, shout out. Kay Wonder Bibang, ah, shout out po. Kay Ruel Regio from Marinduque, shout out. Kay Tonsi Boy, yan ng C six, shout out po. At siyempre sa lahat ng silent viewer, ah, shout out po sa inyong lahat. At sa mga subscriber, ah, shout out po sa inyong lahat.